Siyam naput tatlo. Ganito na karami ang naitalang nakawan sa Baguio City sa unang quarter pa lang ng taong twenty twenty-four. Nito lamang Lunes, naitala ang isa sa pinakabagong kaso ng serye ng nakawan. Ito'y insidente ng bukas kotse sa barangay Middle Quirino Hill noong Lunes, April twenty-two.
Ah, ang alam namin dyan, mga dayo. Dayo mga pumupunta dito. Kasi yung mga residente namin, alam naman namin dito yung mga kan.
Sa tala ng Baguio City Police Office, nanguna sa may pinakamataas na kaso ang theft na may animnapu't dalawa na kaso. Sinundan ito ng salisi na may labing-anim na kaso, robbery na may labing isang kaso at bukas kotse na may apat na kaso. Aminado ang Baguio City Police Office na posibleng mas mataas pa ang bilang na ito kung nag-report sa kanila ang iba pang mga biktima.
Itong mga uh, complainant po ay ayaw na nga mag-file ng complaint. Yung iba nga po is marami po sa kanila hindi na po nire-report, hanggang sa barangay na lang po yung mga uh, reklamo po nila. Uh, unang-una, uh, base po sa kanila ay ayaw na po nilang maabala kapag nag-file po ng complaint.
Pero sa pagsisiyasat ng B C P O, karamihan sa mga salarin ay mga dayo. Kaya sa inaasahang dagsa ng mga turista sa lungsod ng Baguio para magpalamig, nakaalerto na ang kanilang pwersa sa posibleng pagsabay rin ng mga mananamantala.
Uh, di naman, kasi ang mga P N P personnel natin, strategically deployed sila, no, in place na sila sa mga tourist spot po natin para talagang masigurado natin yung security ng ating tourist.
Paalala nila sa publiko, manatiling maging alerto at siguraduhin ligtas ang mga mahalagang gamit. Makatutulong din ang pag-alam sa mga ordinansa at mga batas sa lugar na pupuntahan. At kung may nangyari, mainam raw na i-report ito agad sa mga pulis. Sa buong lungsod, aabot sa higit isang libong uniform personnel at community volunteers ang nag-iikot para matiyak ang seguridad sa lungsod. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.
Kinukuhanan sila ng